Are you ready?
Hi guys, good morning. So, dito tayo ngayon sa ating trabaho. So, magre-repair tayo ng refrigerant pipe, yung mga hininang na mga may leak. So, ito, samahan niyo ako sa aking paghihinang ngayon. Tara. Repair natin dito sa portion na to. Yan. Kung nakikita niyo yung ganyan, yan ay refrigerant pipe. Yan, punta doon yan, mahaba yan siya. Bali, magtitesting kami. So yan, tatanggalan muna natin siya ng insulation para hindi siya masunog. So yan, nakikita niyo yung leak. Yan.
Malakas ang leak nito, isang to.
<laughs> Dinig na dinig dito eh.
Ha?
Dinig na dinig dito, masingaw.
Saan singaw?
Oo.
Saan?
Saan ka nag-testing? Dito sa may likuran ko?
Hindi, dyan sa kabila.
Yun nga yun.
Kaya nasirit.
Okay, ganawin mo. So hanggang dito na lang muna ang ating video at huwag natin kalimutan mag-like and share at paki-follow na rin ang ating Facebook page. So hanggang dito lang muna. Thank you for watching. Bye bye.